Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba na sa ating planeta ay naninirahan ng mga tao na kahit pa kapareho lamang natin ang itsura ay sadyang naiiba pa rin sa atin pagdating sa kakayanan at kapabilidad? Kaya mula sa lalaking kayang maglabas ng gatas sa kanyang mata hanggang sa kusinerong kayang ibabad ang kanyang kamay sa kumukulong mantika, ay pag-usapan natin ang 10 kakaibang tao na may pambihirang talento. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number 10, Zhang Yilong. Kung makikita mo na lamang ang kayang gawin ni Zhang Yilong, ay sigurado akong sabay kang mamamangha at mabibigla sa kanyang kakaibang talento. Dulot na maniwala ka man o sa hindi, ay kaya niyang magpalabas at tila ba tratuhing water gun ang kanyang mata, kung saan matapos niya itong buhusan ng tubig o kahit pagatas, ay kaya niya rin itong spray na parehong nakakagulat at nakakadiring makita. Si Zhang Yilong ay isang Kung Fu Master mula sa bansang China, kung saan natutunan niya raw ang ganitong kakayanan mula sa kanyang pagiging bihasa sa pagkontrol sa kanyang katawan dahil sa pagsasanay ng martial arts. Nagpapakita lamang kung ano-ano ang mga kakaibang kayang gawin ng mga tao kung sakaling kontrolado nila ang kanilang sariling katawan. Number 9, Boy Bonds. Kung kakaibang talento patungkol sa mata lamang ang ating pag-uusapan, ay kakaunti lamang ang may kayang tumalo sa lalaking ito mula sa bansang Amerika na may bansag na Boy Bonds, kung saan sobrang sikat siya dahil sa kanyang kakaibang talento pagdating sa pagpapaluwa ng kanyang mata na naging dahilan para matampok din siya sa America's Got Talent. Sobrang pagluwa ng mata ang kayang gawin ni Boy Bonds na talaga namang nakakabahalang makita. Ngunit dahil ayon sa mga eksperto ay hindi naman ito makakapagdulot ng kahit na anong peligro sa kalusugan ng taong gagawa nito, ay patuloy pa rin siya sa pagpapaluwa ng kanyang mata na hindi maitatangging naging dahilan sa kanyang popularidad sa kasalukuyan. Number 8, Yagya Bahadur Katuwal. Nang makita ng mga pasahero ni Yagya Bahadur ang kanyang kakaibang talento habang siya ay nagmamaneho ng pinapasadang bus, ay labis na lamang ang kanilang gulat. Dulot na kinakaya niya na dilaan ang kanyang sariling noo na sigurado akong hindi magagaya ng halos lahat sa atin. Kung saan ang mahabang dila daw ni Yagya, maliit na muka at kakayanang tila ba ipitin ang kanyang ulo ang nagiging dahilan para magawa niya ang aksyon na ito na sadyang nagbigay sa kanya ng popularidad sa mga tao. Kung kaya't ang mga tao mula sa bansang Nepal kung saan siya naninirahan ay kilala na ang pangalan ni Yagya at ang kanyang kakaibang kapabilidad na naging dahilan para maraming mga tao ang mag-request na dilaan niya ang kanyang noo sa tuwing sumasakay siya sa kanyang pinapasadang bus.
Number 7. Annie Varnam. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong isang pintor mula sa bansang India na nagpipinta gamit ang kanyang dila? Siya ay si Annie Varnam na kaysa gumamit ng brush ay gumagamit ng sarili niyang dila sa kanyang pagpipinta, kung saan ang dila niya ay dinidikit niya sa pintura na siyang gagamitin niyang pangkulay sa kanyang mga likhang sining. Ayon kay Annie ay ganito ang kanyang estilo sa pagpipinta upang maging unique at naiiba kumpara sa iba pang mga pintor. Ngunit ayon sa mga espesyalista ay mainam daw na itigil niya na ang ganitong paraan ng paggawa ng sining. Dulot ng mga pintura ay naglalaman ng napakaraming mga toxic na kemikal na kahit madikit pa lamang sa atin ay maaaring makasama na sa ating kalusugan. Kung kaya't mas makakapeligro ito kung sakaling idikit natin sa ating dila na sinasabing matagal nang ginagawa ni Annie. Dulot na lagpas 1,000 sining na, dulot na lagpas 1,000 sining na raw ang kanyang napinta. Number 6. Rathakrishnan Velu. Kung mapapanood mo ang video na ito na nagpapakita ng kapabilidad ni Rathakrishnan Velu o mas kilala sa bansag na King Tut, ay sigurado akong mangingilo at mananakit ang iyong ngipin. Sa kadahilan ng gamit ang kanyang harapang ipin ay makikitang nagawa niyang hatakin ng isang tren na sinasabing umaabot ang bigat sa 30 tonelada na sadyang mahirap pa ring hatakin gamit ang ating mga kamay, kung kaya't makikita kung gaano na lamang mas lalong mahirap ang ginagawa ni Rathakrishnan. Matapos niyang matagumpay na mahatak ang tren, ay talaga namang makikita na hawak niya ang isa sa pinakamalakas na ngipin sa buong mundo, kung saan hindi maitatanggi kung gaano na lamang ito katibay. Dulot na kung ang ibang tao ang gagawa ng ganitong aksyon, ay maaaring mula sa ngipin hanggang bagang na ang matanggal sa kanilang bunganga. Number 5. Lindsay Lindbergh. Si Lindsay Lindbergh o mas kilala sa pangalang Mama Lou, ang sinasabing isa sa pinakamalakas na babae sa buong mundo, kung saan hindi lamang ang kanyang angking kagandahan ang kaya niyang ipagmalaki, kundi pati na rin ang kanyang kapabilidad pagdating sa larangan ng pagdurog ng mansanas gamit lamang ang kanyang biceps, kung saan makikita na kahit pa matigas ang prutas ay tila ba wala itong laban mula sa lakas ng puwersa ng biceps ni Mama Lou, na kasalukuyang may hawak sa titulo sa pagiging pinakamaraming mansanas na nadurog mula sa pag-ipit sa bicep sa loob lang ng isang minuto sa buong mundo. Kung kaya't ang mga lalaki raw na sinusubukan siyang ligawan at diskartehan ay agad nababahala sa tuwing nalalaman nila na mas malakas pa sa kanila ang kanilang sinusubukang ligawan.
Number 4. Muhammad Rashid. Sa tuwing makulit tayo ay kadalasan tayong nasasabihan ng ating mga magulang ng katagang matigas ang ulo. Pero kung patigasan lamang daw ng ulo ay walang magiging laban ang kahit na sino sa atin kay Muhammad Rashid na kilala sa kanyang nakamamanghang nagawa. Dulot na sa loob ng isang minuto ay matagumpay niyang nawasak ang 254 na walnut gamit lang ang kanyang ulo, na parehong nakakahilo at sadyang masakit isipin gawin. Dahil sa mabilis at paulit-ulit na pagpukpok ni Rashid ng kanyang ulo sa mga walnut ay nakuha niya ang world record title sa gawaing ito, na naging dahilan para labis siyang sumikat at ipagmalaki ng kanyang mga mamamayan mula sa bansang Pakistan na kanyang pinagmulan. Number 3. Faith Dickey. Hindi na bago sa atin ang paglalakad sa tightrope ang isa sa pinakamahirap na gawain sa buong mundo. Dulot na kinikailangan nito ang matinding pagbalanse mo sa iyong katawan upang hindi ka tuluyang malaglag habang naglalakad sa lubid. Kung kaya't ang ginawang ito ni Faith Dickey ay parehong gumulat at nagpamangha sa maraming mga tao. Dulot na habang ginagawa niya ang paglalakad sa tightrope ay makikita na nakasuot pa siya ng high heels na mayroong manipis na sakong na mas lalong nagpahirap sa aktibidad. Kahit na naka-heels pa si Faith ay hindi siya natumba at nahulog mula sa lubid, na nagpapakita lamang kung gaano siya kahusay sa pagbabalanse ng kanyang katawan na sigurado akong hindi kayang talunin at pantayan ng kahit na sino ng basta-basta lamang. Number 2. Chand Pasha. Alam mo ba na may isang lalaki mula sa bansang India na kaya raw umihip ng lobo hindi sa pamamagitan ng bibig, kundi gamit ang kanyang tenga? Siya ay si Chand Pasha na ang dalawang tenga ay kayang magpalobo ng lobo na para bang gumagamit na siya ng bibig, na nagpapakita lamang na doble ang kanyang bilis sa ganitong aktibidad. Ayon kay Chand, ay natuklasan niya ang ganitong kakaibang kapabilidad noong siya ay bata pa lamang, na sinasabing naging dahilan para sadyang sumikat siya sa kanilang lugar. Makikita rin na hindi balanse ang hangin na lumalabas sa kanyang dalawang tenga, kung saan higit na mas mabilis at mas malakas ang hangin na lumalabas sa kanyang kanang tenga kumpara sa kaliwa, na hindi maipaliwanag ng mga eksperto kung paano nangyari. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makilala nyo ang babae sa larawang ito na si Julia Gantel, na kilala sa kanyang pinanghahawakang titulo sa pagiging pinaka-flexible na babae sa buong mundo, kung saan ang babaeng ito mula sa bansang Kazakhstan ay tila ba walang buto, kung kaya't makikita na kaya nitong kontrolin at ayusin ang kanyang postura sa mga anggulong hindi kayang gawin ng kahit na sino sa atin, na nagpapakita lamang kung gaano na lamang siya kakaiba kumpara sa madla.
Number 1. Kan Trishan. Ang pinakahuli sa ating listahan na siguradong pinakakakaiba at nakamamangha sa lahat ay si Kan Trishan, nakilala sa bansag na Super Hands, dulot na hindi siya nakakaramdam ng kahit na ano sa kanyang kamay, kung kaya't madalas siyang nakikitang nagsasawsaw ng kanyang kamay sa kumukulong mantika upang tiyakin ang karne na kanyang niluluto dito. Dahil sa kanyang kakaibang kapabilidad kung saan kahit na gaano pa kainit ang mantika ang kanyang pinagpipirituan ay hindi nasusugatan at nalalapnos ang kanyang kamay, ay hindi na raw kinikailangan panikan ng kahit na anong sandok o tsanse sa tuwing siya ay nagluluto, na talaga namang nagpapakita lamang kung bakit tinawag na lamang siyang Super Hands at kasalukuyang siya ang isa sa pinakasikat na tao mula sa bansang Thailand. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Hindi maitatanggi na ang bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang katangian na sadyang natatangi sa atin kung saan ito ang nagiging dahilan para maiba tayo sa ibang mga tao. Ngunit mayroong mga tao na lubos na naiiba sa lahat, dulot na meron silang mga kapabilidad na tanging sa kanila lamang. Kaya para sa'yo, anong katangian o kapabilidad na mayroon ka na sa tingin mong mahihirapan ng ibang gayahin o gawin? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.